Pag-uusapan natin sa video na ito ang prediksyon ni Enigma at ang kantang Tugmang Preso ni Loonie, kung saan pinalakpakan ng mga sikat. So tara! Sa mga darating na araw nga may a-upload na ang labang Pistol versus J-Black, kung saan kinagulat ng marami ang resulta dahil tinalo ni J-Black si Pistol, pistolero na mahirap matalo. Binasag ni J-Black ang win streak ni Pistol dahil ang huling talo pa ni Pistol ay yung laban niya kay Batas. Hindi lang basta tinalo, binadibag pa ayon mismo kay Pistol. Ayon nga sa kanya, kung kinabiliban mo siya sa mga battles niya, hindi sa laban niya kay J-Black dahil nabutasan talaga siya ni J-Black. Hindi nga daw niya inaasahan yung J-Black na nakaharap niya. Kagabi nga lang in-upload ng FlipTop ang behind the scene ng Ahon 14 Day 1 kung saan nagbibigay si Enigma ng prediksyon sa matchup kung anong laban ba ang pwedeng mangyari. Sa prediksyon niya nga sa labang Pistolero versus J-Black, sinabi niyang naniniwala siya kay J-Black na kaya niyang basagin ang style ni Pistol at yun na nga ang nangyari.
Pistolero versus J-Black, laban ng mga champion. Man, Pistolero, napakahirap kalabanin. Pero kung may kaya mga mag-step up sa challenge talaga at yung gulatin kayong lahat, ako naniniwala akong kaya ni J-Black yun. Ewan ko na lang sa inyo. Tingnan natin sa battle na to kung magpapadaig ba si J-Black sa overall presence at skill set ni Pistol o kung mabubutas ni J-Black gamit ng sarili niyang aggression at sariling tutok sa angles. Overall gigil niya. Tingnan natin kung mabubutas niya si Pistol. Tingin ko, bakbakan pa rin to kaysa sa inaakala niyong one-sided battle.
Sa kabilang banda naman, sa pagtatapos nga ng taong 2023 at saktong birthday pa ng nag-iisang hari ng tugma, ay nilaunch ang album niya na may title na Meron Na. Kagabi nga lang in-upload ni Loonie ang kaganapan noong advance party ng kanyang album launch at salubong din sa kanyang birthday noong December. Dito dumalo ang mga sikat na personality tulad nila Flow G, Gloc-9, Enigma, Smugglaz, Donnalyn Bartolome at marami pang iba. 12 na kanta ang pinarinig niya na ayon kay Loonie ay hindi pa tapos. Solid ang lahat ng tracks pero isa ang umangat at kita ang pag-bounce at pag-iling ng mga tao dahil sa galing ang istorya ng kanta. Ito nga ang Tugmang Preso kung saan dinetalye ni Loonie ang nangyari noong nahuli siya sa isang buy-bust operation noong 2019. Nakapaloob sa kanta ang lahat na pwede nating malaman sa pangyayari na yun. Nakadagdag pa ang sinabi ni Loonie na freestyle lang ang ginawa niya at walang lapis at papel.
Pansin naman sa kanta na ginamitan talaga ng puso. Saludo sa nag-iisang hari ng tugma.
Mga bulsa namin isa-isa nilang kinapa. Akala ko kidnap for ransom ang sadya, o kaya baka prank lang to na malala lang hiya. Dapa, dapa, dapa! Kamay sa likod, tingin sa baba.